Ay, ito yung sa kambing.
Sa kambing at sa tao.
Sa kambing.
Bahay na ng tao yun eh.
Kaganda man to, oh.
Daw tulugan mo ni Kuya Efren to.
Pinitpit.
Kaya nga. Panag-away daw sila natin, Nida.
Hala, wag na lang yata itong gawing kulungan.
Kasarap matulog.
Kulungan na lang ng tiligaya.
What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning. Yan, for today's episode guys, yan, mag-update lang tayo sa ating ginawang kulungan. Yan, pupuntahan natin yun mamaya. At saka, syempre, ganun pa rin as usual. Magluluto pa rin tayo ng ating pananghalian dito sa kubo.
Magluluto.
So, sinama rin namin sila Tatang from Cagayan. Gusto nilang mamasyal dito sa kubo dahil mainit nga kasi sa baryo. Gusto nila dito at medyo malamig daw dito.
Sobrang init. Grabe.
At na naman, nag-ugot ka na naman, sabihin na naman nila. Ale, ko na naman, ugot na naman.
Guys, kasi ano ako, anemic, low blood ba? So, kailangan ko ng nilagang ano, ampalaya.
Sabihin nila, ugot na naman daw ipakain mo kay Kuya Efren. Yan, hindi, nagkataon lang yun guys na na ganun yung ulam namin.
Hindi.
Pero yun yung mas gusto nilang ulamin. Yung mag-aano tayo, mag-aadobo tayo ng manok. At saka nagpato rin sila nung hapon. Sabi namin magkatay lang sila ng pato doon kasi parami na ng parami. Eh, hindi naman kami kumakain ng pato. So sabi ko, ulamin nyo ng ulamin yung pato at sila naman eh, mahilig sa pato. So ayan, umpisa na natin. Update natin yung ating kubo doon. Ay, kubo, kulungan.
Mamaya.
Ayan guys, nagkaroon na ng tubig tong ating fish pond. Sana ay buhay pa yung ano, bildat. Buhay pa siguro ang team bildat, no? Parang maganda magkapa ah. Antay, parang maganda magkapa ng bildat.
Parang hindi ka malubakon dyan ngayon, hindi ka malubog ng pamo.
Oo.
Ay, natin na.
Mamaya nga, tignan natin.
Try natin mamaya. Wala ka sa pagtakbo. Hindi na. Hindi magkwan.
Habulan ng pato.
Dito. Ay, merienda na.
Ayan, busy na naman sila Kuya Efren dito sa bukid. Nakapa-rotor na naman sila ng ano. Magpatanim na naman. Kaya lang wala pang binhi. Inaantay namin yung binhi galing sa ano, gobyerno.
Ang dami pa aso dito. Hello, sir.
Ha?
Ba't andito ka na naman, Princess? Ano ko, ewan ko sa'yo.
Ano ba talaga?
Kaligalig mo. Sino si Princess?
Princess?
Nagligalig mo.
Galing doon kay ate niya sa Dalupa. Te, hindi ka nagdiretso.
Tignan.
Ito pala, may isang itim.
Parang bahay man na yan. Ayos na rin pala itong bubong nila.
May up and down nga rin.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Gabon.
Ito na sila oh.
Ay, ito yung sa kambing.
Sa kambing at sa tao.
Saan sa kambing?
Sa kambing.
Bahay na ng tao yan eh.
Parang tabay.
Hati, kambing at tao.
Ala, ba't ganito? Parang ano man.
Bahay yan.
Sa kambing nga yan.
Saan ita?
Oo, yung labas. Alagan magsasama sila dyan sa loob. Di pa na pinatay yung mga pabo.
Dito ano dito? Daw tulugan man to ni Kuya Efren.
Kaganda man to, oh.
Daw tulugan man ni Kuya Efren to.
Pinitpit.
Kaya nga.
Panag-away daw sila natin, Nida.
Hala, wag na lang yata itong gawing kulungan.
Pwede.
Kulungan na lang ng tiligaya.
Kasarap matulog. Mas maganda pa daw sa...
May pa siya dyan. Lay, marmarbamot! Ay, namo, kalapit.
Ba't kasi sa manok kasi yan, ba't sa inyo?
Ay, so.
Anong mayroon dyan sa taas?
Alay, pag-anuhan din nila eh. Pag-ukop-ukop.
Eh, yung pabo saan?
Diyan na natulog ang pabo kagabi.
Dito.
Dito?
Oh.
Bahala sila eh kung saan sila. Wala silang hagdan.
Dito rin yung paba?
Hindi ba mag-away ang manok at pabo niya?
Oh.
May pabo pa.
Kuya?
Kuya Tuknay, walang hagdan?
Wala po.
Naku, wala.
Hindi, bakit pagkagdan ba?
Ba't kaya hagdanan? Kala ko din eh.
Apay, ko awan sa awan.
Maglipad lang man yun sila.
Pakpak ba ya?
Walang pakpak.
Paano daw pag yung tao magpan na lang yan?
Kaya nila?
Yun lang.
Parang kataas.
Pero dapat to, ano?
Ito, buha, ay ano. Eh, ano, ipa. Buha, ikunan, ay hakutan natin to ng ipa.
Ah.
Tambakan daw muna nila ng lupa. Ya, buhangin yata yan. Lagyan lupa yata.
Ah, buhangin muna.
Hindi makapasok ng ahas dito siguro.
Magpasok pa rin eh kung maliit pa.
Kalalaki na.
Ahas?
Tambakan pa po yan eh.
Delikado kasi pag ahas eh. Kainin niya lahat.
Baboy yung pagpapatay niya.
Maganda rin yung gawa nila.
No?
Nagamit yung ano ah.
Parang dito manda masarap din, oh. Parang dito ako maganda.
Dito, masarap po.
Matulog.
Dito ang kambing?
Halo na dyan, kambing at tao. Si Budang.
Budang.
Ay, tapos lawakan niyo yung kanya. Maluwagan niyo yung bakod.
Yung pato nyo ay saan?
Diyan na rin eh. Ay, dito oh.
Itik? Ah, sa bagay yung itik dito na lang.
Hindi, akala ko sa pupunta.
Sa labas.
Diyan na sila natulog.
Yung aba?
Pabo kagabi.
Eh, di excited yung pabo.
Natulog dito sa
Ha?
Kung diyan na natulog, excited.
Sabi niya sa akin to banda, kami dito sa taas
Yan na.
Ako sa second floor.
na
Dito.
Walang bayang na yan.
Hindi naman tong bahay ng manok o pabo o
Kasi siya.
Kambing ho.
Ito po kambing.
kambing.
Kambing po dito sa labas.
Ang ano ng kambing eh, may gusto nila yung pupunta sa taas, yung pinakaturo yun sa taas siya, gusto niya.
Oo,
Ay, lagyan nyo pa ng third floor nga rin dyan eh.
Gusto niya siyang hari eh.
Ganyan yung pang fourth floor.
May ganun ba yun?
Ayan, pero may
Diyan na lang sila
Pero dito
hagdan dapat yan.
magliga.
babakudan pa to kay April?
Bakulan ko ng kuhain niya, wala na ako trabaho.
Di ko na eh.
Grabe ka, ano na, dragon fruit, oh.
Bago ito. Gilid.
Mukha na siyang ano, dragon.
Buti nga hindi na yung mga pinuputulan na ganyan, namamatay din, wala no.
7 taon na rin to, may.
Oo nga, wala bang bago dyan?
Gusto niyo magdala, magtanim?
Yung pinuputol mo dyan.
Ay, may mga bulaklak na pala, oh.
Meron na.
Simula na yan.
Dami.
Kasi
Ganyan ang iba kaba.
Pero maaga ngayon, oh.
Maga nga. Abril pa lang, <laughs> bulaklak na.
Dati ko yung pinakang padanom ng ibig. Ano ba?
dapat ba ma-sprayan mo ng kano?
7.
Wala pa.
Maaga, maaga siya ngayon mag ano.
Mahaba na nga.
7. Bago luwan natin ng langgam.
Nung Abril, kuya?
Hindi.
Nung, anong sprayan?
Sprayan pa lang na.
Ayan.
Sprayan pa lang nila. Parang basta ng 7.
Ha?
7.
Ayan, may naglilimlim na pabo pala dito. Sa ilalim. Ano to pabo?
Saan sila dadaan?
<clears throat> Adobong manok.
Ayun, mag-adobo naman tayo ng manok.
Tsaka munggo na naman.
Walang kamatayang munggo.
Our favorite.
Favorite ng bayan kasi yan.
Most requested.
Kahit ako, ay na, hindi ako masawa sa munggo. Kahit puro munggo ang ulam ko yata. Tapos maraming dahon, no?
Pinakaraming kang may busi.
Pagiling ang tiyawa, mapagiling ang glutinous.
Ayan, may nahinog na naman sa ating papaya.
Glutinous.
Ah, glutinous.
Mas masarap yung glutinous, malambot.
Pagpagili ng bigat.
No?
Kapal yun ang ipapagalaw.
Ah.
Guys, subukan ko nga magkapa ng bildat kung mayroon pang makuha dito sa pispan. At wala kaming hapunan. <laughs> Kahapon.
Ulamin niyo pang ulam.
Para ma-experience mo rin.
Hindi ka naka-experience eh.
Dami pa yan, ante.
Kahit dyan lang dyan sa may kanante. Oo, di meron.
Dan.
Hindi magkapa na ako.
Marami pa. Buti nagkatubig ka agad.
Ito ba naman nagbulan eh?
Parang kasarap doon, oh, magluglog.
Pero matigas.
Hindi naman basta-basta yan mamamatay eh, kasi ano, mayroon naman siyang tubig.
Nakainit yung tubig.
Init yung tubig. Di isa man. Wala na.
Meron yan eh. Ito oh.
Diyan sa gilid, ante, madami.
Siguro.
Tayo ay magbildat. Oh, patay.
Tingnan mo nga sa gilid-gilid. Diyan nga sa gilid. Hindi kasi namin nakuha dito banda sa parting gitna. Dito lang kami sa gilid-gilid kumuha nung nakaraan. Yan, dami na kasi namin nakuha. Kaya hindi na namin kinuha dito sa gitna.
Hindi nakaganta. Ito kami sir.
Ang kapal na ng kangkong. O, papakapalin pa natin to bago natin hulugan ng hito para at least meron silang ano pagkain.
Ito, tabi-tabi.
Balak namin dito ay ano, hahatiin namin yung gitna. Siguro net na lang yung ilalagay para ano, hindi yung pinong net. Sa kabila ay hito at dito naman sa kabila ay ano, tilapia para
Tabi-tabi, ay bibi pulgare.
ano naman <clears throat> pag nasawa kami sa hito, di mayroong ano, tilapia. Nakaadukan tita.
Hindi nakikatan.
Sa Antiligaya nandun nag-grass cutter. Enjoy kasi sila nung nakaraan mag-build that. Parang kasarap magkondo ng tampisaw. Nabuhay na yung mga kangkong.
Wala nang magkain eh.
Makakatulong din ito pag naghulog kami ng ano, isda.
Wow, ano ganito na salita na.
Ne.
Yagis mo na sa pangpang.
Na, nagpudot na nun na guys. Ay na, nagpudot, makasinait.
Kung na nga kasi ito eh yung nakainit. Pero ang sarap sa paa. Sige, niramas nan, niramas nan.
Lilimas na.
Anong tayo, nakadami ka na?
Andun o. Sangkuhan.
Ito kasing parte dito, hindi natuyuan to. Sige, purwak ka purwak.
Kaya na sila.
Oh, parang may natapakan ako. Ito oh. Ay, hindi. Nagdakkel nga bildat. Bildat ni Patang. Sa ganito kaya mayroon? Dami nilang nakuha na. May bulaklak na itong ano. Itong aming kalamansi. Sa wakas ng mulaklak na rin. Ito may bunga na siya oh. Saan na ba yun? Ayun.
Ayan guys, ilang minuto lang kami nagkapa. Ang dami na namin nakuha. Sa susunod ulit, kuha tayo. Tinulungan lang namin sa ante pang ulam niya. Gustong gusto rin kasi ng mga apo niya kapag ano, naiprito.
Siguro dulo.
Dito pa lang tayo nagkapa sa ato, gilid, wala pa dun sa dulo.
Dudugan na lang.
Yun pa.
Hala. Direktor na. Pareho ga.
Pagkapatayan, ante. Hindi. Solved na ang panghapunan ni Auntie Pasing.
Ha?
Solved na ang panghapunan mo.
<laughs> Oo. Ano, damang ko.
May pahabol pa. Oh.
Ito rin at
Sarap nga magkape eh.
ano? Ito na? Ha?
Ayan guys, mamaya magluluto rin kami ng ano, bilo-bilo sa baryo. Pang merienda ng ating mga bisita. Ayan.
Para di ba napaka? Nakakapang kasi Oo.